K C Concepcion, nakipagbalikan na nga ba sa star football player na si Aly Borromeo? Mukhang may bagong chapter na love story ni K C at Aly dahil hinala ng netizens, matagal na daw nagkabalikan ang T V host actress at ang dating team captain ng national football team ng Pilipinas na Azkals. Patunay nga rito ang Instagram post si K C na kamakailan lamang kung saan makikita silang magkasama ni Aly sa kasal na isang non-showbiz couple at pinaniniwalaang kaibigan ni na K C at Aly. Samantala, October seven last year noong mag-post ulit sa Instagram si K C ng tungkol sa naganap na Azkals Celebrity Cup kung saan naglaro si Aly. At noong Valentine's Day, nag-post sa Instagram ng picture si Aly kung saan may katabi siyang babae pero nakatakip ng emoji ang muka. Sa ngayon, wala pang kumpirmasyon sina K C at Aly tungkol sa kanilang pagbabalikan. Matatandaang noong taong twenty eighteen, naghiwalay sina K C at Aly at tumagal din ang kanilang relasyon ng dalawang taon.